Every, all the, let me just qualify ho. ah. Lahat ho ng binigay niyo na list sa amin, we're vetting it one by one. And we've already given you assurance that we will release it, the- all the list that you gave us.
Y- Senator Rex, you check, you check your record.
Ah, Secretary, uh, I don't have any intention of running the Senate.
Ah, hindi, kapat, kapatid mo yung si- kasama ko rito. Secretary uh, Rex Gatchalian, you check your record.
Se- Senator, let me,
General Santos City, meron silang validated list. Napat, napakatagal na nilang nag-antay. Ilang buwan silang nag-antay doon. Pagdating mo doon, okay, release. Doblehin mo. So, ibig sabihin, pabor, pabor.
Se- Senator, uh, Madam Chair, if I may just clarify ano ho yung nirelease ko ah. Ang nirelease ko doon, emergency cash transfer. That's why the amount is bigger. Hindi ho ako nag-release ng A I C S. In fact, the mayors came to me, we met there with the governor, emergency cash transfer ho yung doble na sinasabi niyo. Hindi ho ako nag-release ng A I C S, it's emergency cash transfer.
Kaya nga ang punto ko doon, sir, ilang months na yung nagmamakaawa yung mga beneficiaries. So, bakit nyo pahirapan? Tatlong libo, apat na buwan, limang buwan, nagmamakaawa.
Se- Se- Senator,
Hindi nyo naman pera yun, sir. Pera ng taong bayan yan. A I C S po yan.
Mad- Madam Chair, if I may clarify again. First of all, Madam Chair, will uh, I'll have Director uh, Wentz explain the details of what we've done with the list. Pero a while ago, may inamin ho ako na nagkaka- nagkaroon kami ng problema sa sarili naming financial management office. That's why we were having cash shortfalls in some of our regions. I
three thousand yung matatanggap nila, pero nag-antay sila ng limang buwan. Kailangan pa ba nilang antayin na maglindol sa lugar nila bago nyo i-release?
Sen, Sen hindi
O kailangan pa ba nilang pumunta ka doon bago nila i-release? Alam mo, uh, to Director uh, Marie Angela uh, Gopalan, alam niyo ma'am, sa panahon ni dating Pangulong Duterte, walang pinipiling pagtulong noon, no? Kung kailangan ng social amelioration program, pinapahanap niya, tino-, kinokontak niya ang L G Us. Dapat walang duplication, walang iiyak na walang mabibigyan. Walang pili yan, walang halong uh, politika yan. Lalong-lalo na po sa panahon ng uh, pandemya. Makakatanggap ng ayuda. Walang politika noon. Alam ni Senator Imee yan. Uh, dahil siya po ang chairperson ng uh, uh, social uh, justice nung panahong yon. At ma'am, kahit na me-, si Ma'am Imee, meron po siyang kanyang uh, sariling uh, initiatives or amendments. Kung ano po yung kanyang uh, uh, gustong ito patulungan at uh, ng mga lugar, Panahon ni Pangulong Duterte, walang bawal sa kay Senator Marcos. Lahat po'y pantay-pantay. Walang bawal kay Senator Joel Villanueva. Walang bawal kay Senator Angara. Walang bawal kahit kay Senator Hontiveros noong panahon yon. Binibigay po sa kanila dahil tulong po ito sa mga mahirap nating kababayan. Alam po yan ni Senator Imee. Even the, during the last uh, few months ng administration ni Pangulong Duterte, lahat ng ni-request ni Senator Imee Marcos, ni-release po ng administrasyon ni Pangulong Duterte. Bakit ngayon pinipili? Kasi tulong yun sa mga mahirap.